Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Yung mababalisa talaga siya sa kakaisip sa'yo? At hindi talaga siya mapapakali at gusto kanyang kausapin kahit sa cellphone man lang. At kahit anong gawin niya, ay hinding-hindi ka talaga mawala-wala sa isipan niya. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw at gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, ipikit mo muna ang mata mo habang ikaw ay nakaupo sa kama o sa higaan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. At paniguradong siya ay mababalisa at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag. At pagkatapos, pwede ka nang humiga. Pwede mo namang gawin itong ritual habang ikaw ay nakahiga dyan sa kama mo. Tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang sa matapos mong tawagin ng 11 times. Basta palagi lang magtiwala at manalangin at dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At gawin itong ritual bago ka matulog. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.